Hello guys, ayan, nandito kami sa Wawa Dam. Ayan. Naglalakad kami dahil ayan, maliligo kami rito. Ayun, may mga naliligo na sa baba. Ang tataas. Ang taas ng mga bato. Ayan oh. Ito yung daanan. Papunta doon. Doon pa kami banda sa dulo. Ayun, may mga tinda rin dito. Ang lalaki ng bato. Ha? Ang taas ng bato. Ayan. Mukhang naririnig ko na yung agos ng tubig. Ayan, naririnig nyo na guys, yung agos ng tubig. Ang lalaki ng bato. Oh, sa baba. Daanan. Daanan pa lang, mga bato-bato na. Yun. Doon pa kami sa dulo.
Kulang. Kulang.
Ayun guys. Doon mayroong ticket na binibigay pala. <laughs> Ayan. Oh my God. Ayun na. Ayun na guys. Oh. Ang laki ng bato. See? Oh. Ayan. Doon pa kami sa unahan. Ganda ng ano dito guys. So, di ba? Ang tataas ng bato.
Dahil ngayon tag-init talaga ngayon. Oh my God. See? Puro talaga bato dito oh. So ang ganda. Napapaligiran ng matataas na bato. Ayan guys, dito na kami oh. Oh. Ano, dyan na? Wow, ang galing. Oh, see? Talagang ito talaga yung pinuntahan namin, oh. Pinaliligiran ng mga malalaking bato. <laughs> Guys, oh, ang ganda, oh. Ito yung Wawa Dam.
Ano natin sila? Nakakapag-live pa ako nung wala pa.
Ayan. Diba? Ganda niya. Hey guys. Yung kasama namin wala pa, nandun pa. Ayun. Dito ba tayo? Hoy!
Oo nga!
Danan yan? Oh no!
Oh yes!
Oh my God! <laughs> Oh yes? <laughs>
Ako ano?
May signal ba? Ganda niya. Ayan. Ayan, pababa talaga kami nito. Sabagay, kayang-kaya ko yan dahil ako'y taong probinsyana. <laughs> O, di ba? Ah, doon sa kabila may mga bahay, no? So, ang tubig doon ang gagaling.
Doon nga tayo namangka noon eh, sa Davao doon.
Doon ba tayo sa kabila?
Oo, namangka tayo doon.
Ah,
May bangka doon, di ba? Kaya lang sigurado doon, wala nang tubig doon.
okay. Pero maganda dito, oh.
Oo, maganda dito.
Tingnan nyo naman, may mga kubo-kubo pa, oh. Tara, let's go. Kami ay bababa dito. Yan. Baka mahirapan naman ako, charot. <laughs> Ang lalaking bato dito.
Ayaw eh.
Okay?
Makaano.
Sige, baba na.
Hindi, okay na sa akin sila, alalayan mo. Ba't mo pag pinakabay? Ba't ba na tayo?
Grabe siya.
Kayang-kaya mo yan. Okay.
Dito lang kayo banda sa ano kasi sa gitnang tulay.
Saan banda?
Eh, sa gilid, sa kaliwa ng tulay.
Doon kami sa unahan?
Di.
Saan ako lagay? Hanapin mo yung kahon kung saan mo nilagay.
Saan mo lagay?
Ayan, doon niya sa may gitna. Dito kayo sa kaliwang tulay.
Ah, doon sa likod ng bato? O, sige.
Saan kami dadaan dyan?
Yung doon ako sa kaliwang tulay.
Sa kaliwa daw. Saan bandaan nun? Oh no.
Kakaganyan nila magsususog na ka cellphone mo.
Puta. <laughs> Ayan. Papalapit na tayo dito.
Camera niyo, sa ere, mag-uusama yan.
Talagang puro bato.
Sige, ganon mo kasi ako pipindot, ha?
Okay.
Eh,
Okay.
hindi, dito tayo na. 1, 2,
Okay guys. Sige, dito lang kami. <laughs> Ayan. Lakad pa more. Oh, sige, dyan.
Ano nangyari? Alam mo matinanda.
Ayan, nakarating na. <gasps> Okay, ang ganda. Saan tayo? Okay, dito tayo. O, ito na kami. Iyon. Dito na lang, be. Pakilagay na lang dyan. Ayan guys, maganda rin pala dito, oh. Yan. Oh, nasa tubig talaga yung mga ano. Ay, pag nalaglag yung cellphone mo dito, sigurado babagsak sa tubig ay yari na. O, di ba? Pag init, ang init, ang init, pero maganda. Okay. Ayan guys. Ayan guys, kita nyo naman, ang ganda rito. Diba? Ito yung Wawa Dam.
Tubig mo, di malaman saan mo nilagay.
Uy, wala pala tayong tubig.
May tindahan naman doon.
Di kaya yun.
Ay, Bella na kayo.
Sige lang.
Asa na?
Wala nga dyan kasi ako may bitbit ng bag ko eh. Hindi ako naiwakan ko. Dapat
O, di ba? Ang ganda naman talaga.
Dito pala, baby, masarap.
Ayan, o, di ba? Pwedeng gawin dito kung anong gusto mong gawin. <laughs> Mga bato yung kalaban mo rito. Ang tataas ng mga bato.